Ba? Doon sa galing?
Ah, doon lang sa kabilang sityo, ako nangampanya.
Ay, tiki, bawal ngayong mga panya. Ay, maaga pa eh. Baka ikay ma-disqualify.
Hindi, eh, malayo naman. Hindi naman ako kilala pati doon. Tsaka liblib na lugar yung pinuntahan ko. Eh, mahirap palang kumandidato ngayon. Kahit konsehal ng barangay.
Paano mo nasabi?
Ay, napadaan ako doon. Eh, parang pag-ikot-ikot, eh, ako may nakita isang grupo na nag-iinuman.
Oo, ay nagbigay ka ng 4.
Ay makakapagbigay kayong kuwan, miski eh, wala akong dala.
Sabi, hindi ka nagdala.
Nakakalimutan ko eh, akala ko eh, ang pangangampanya sa mga kamay-kamay lang gagamitin eh, pala pati mga paghingi-hingi ng mga pambarik eh sa akin pa. Bago kayong nung sabi ko eh, wala akong maibigay at bilog, ay sabi sa akin wala raw boto sa kanila. Hirap pala ng ganun nangangampanya. Bago na ako umuwi na, may nakasalubong akong grupo ng kabataan. Eh, magsusulisit yata, ay ako'y na nakita. Eh, inabutan ako ng sobre.
Sobre. O, ay magkano naman ang binigay mo?
Eh, 10 piso. No, nung bigay ko eh, tinupi ko muna parang kuwan. Eh di, nung ako'y paalis na, ay nagalit pa sa akin.
Bakit?
At sabi sa akin, ay bakit daw 10 piso yung binigay? Ay habang kuwan, naglalakad, ay may narinig ako na ang taong yun eh walang boto sa atin. Gayon. Kaya yun. Kaya ako lulugo-lugong ganito.